Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal naming kamundo. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mga mahal naming kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong si Malaginto.
Ako nga, at ikaw, Monsignor, na isang sabongerong talunan. Bakit hindi pa kayo umalis ng sabungang ito? Total eh, mahihina't pipitsugin at mga pangkawalit pampulutan lang yang mga alagang panabong mo, di ba?
Ah, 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 ah. Ang nakakaloko. Unang aasar na pagkakasabi ni Don Julio kina Mr. Monsignor. Kung kaya't,
Don Julio, hindi ko maaaring tutulan yung mga sinasabi mo dahil sino pa naman ang makakatalo sa isang malagintong panabong? Lalo na't isa itong tunay at totoong hari ng sabungan. Wala itong inaayawang makakabanggang panabong. Kahit pa'y panabong ng isang taong masyadong malansat, umaalingasaw ang baho ng kanyang bunganga. Hindi mahalaga sa akin o sa amin ang manalo o matalo sa larangan ng sabong o maging sa iba pang mga bagay. Dahil para sa akin ang matutong tumanggap ng kanyang pagkatalo ay yun ang pinakang mahalaga sa lahat.
Ang nooy sagot naman sa kanya ni Mr. Monsignor. Samantalang sina Itay, ng mismong mga pagkakataong yun, ay ni isa sa kanila ay walang nakakakilala sa kung sino ang Don Juliong nasa kanilang harapan.
Huwag kang umasta, Monsignor, na parang kabisadong kabisado mo na ang aking pagkatao. Dahil ang totoo ay wala kang alam ni katiting sa buhay ko.
Asar na sagot ni Don Julio kay Mr. Monsignor.
Maaaring ang grupo nila Kano ay hindi ka kilala. Pero ako, Don Julio, hindi ba't alam mong kabisadong kabisado ko ang pangalan mo't pagkatao? Lalo na pagdating sa larong sabong.
Maaari bang ikipot mo na yung malasagmawang bunganga mo, Monsignor? Hindi ikaw ang gusto kong makausap, kundi itong si... Marahang lumapit sa nooy nakatayong si Itay Kano itong si Don Julio, kung saan ay nooy makikita itong si Itay na hawak niya't hinihimas ang mga gintong balahibo ng aming alagang si Malaginto. At nang siya'y nasa harapan na nga ni Itay, ay sinabi nitong,
Erza de la Riva alias Kano, Isang tanyag na sabongerong may alagang isang natatanging gintong panabong. At saka may lahing Amerikano ka pala. Ha, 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 ha. Kano? Paano kung sabihin ko sa iyo sa inyong lahat na gusto kong ibangga sa inyong malaginto ang aking dalusaping lasak? Oo, Kano? Tamang lahat ang inyong narinig.
Isang dalusaping panabong ang gusto kong itapat dyan sa inyong ipinagmamayabang niyong
si Malagintong Panabong. Mapagbibigyan mo ba ako, Kano? Ha, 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 ha.
Ang totoo nun, Sir Jess, lahat sila kasama na nga si Itay ay nagulat nang marinig nila ang panabong na kanyang sinasabi. Dahil ang dalusaping lasak ay isang panabong na merong mga balahibong pinaghalong kulay itim, pula at kulay puti, at bibihira sa mga sabongero ang may ganoong uri o klase ng panabong. Hindi lamang yun, ang mga ganoong panabong o mga ganoong uri ng panabong ay kalimitang sa oras na ito'y bumayo ng mga pagpalo o mga pag-atake ay kinakikitaan ito ng mga kakaibang lakas at bilis. Ganoon pa may, sinabi sa kanya ni Itay Kano ang mga katagang, Don Julio, katulad niyo po'y at ng lahat ng mga sabongerong naririto sa sabungang ito ay isa din po akong sabongero at isang karangalan hindi lamang para sa akin kundi sa aming lahat o sa aking mga kaibigang narito ngayon sa labas ng sabungang ito ang mabigyan ng pagkakataong maiharap ko po sa inyo. Sa inyo pong panabong na dalusaping lasak ang aming malaginto. Nga pala, Don Julio, meron lamang pala akong gustong linawin sa inyo.
At ano naman yon, at Taraso de la Riba?
Don Julio, para lamang po sa inyong kaalamay, kailanmay, hindi namin ipinagmamayabang si Malaginto.
Ha, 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 ha. Ganoon ba, Kano? Paano kung sabihin ko rin sa iyong wala kang pakialam? Ano bang gustong sabihin ko ay gagawin ko? May magagawa ka ba?
Ang mapanghamong pagkakasabi ni Don Julio kay Itay. Dahil do'y hindi na nga nakatiis pa itong kaibigan nila Itay na si Mang Gaston dahil ng mismong mga pagkakataong yun ay bumoses na ito. Hindi naman sa ako'y nakikialam sa inyo pong usapan ni kaibigan Kano, Don Julio. Kaibigan Kano, pasensya ka na. Magkikisabat lang akong saglit. Ayos lang yun, kaibigan Gaston. Don Julio, hindi ba't ang sadya mo lang dito sa sabungang ito ay ang sabihin kay kaibigan Kano na ibabangga mo sa aming malaginto ang inyong dalusaping lasak?
At narinig mo naman na pumayag naman doon si paring Kano. Ngayon, bakit kinakailangan mo pang magsalita, kumilos o umastang parang kontrabida sa isang malaksyong pelikula? Tapos na ang usapan. Maaari na kayong umalis ng sabungang ito at huwag mo na kaming abalahin pa sa aming pag-uwi. Ano, Don Julio? Matanda ka na, hindi po ba? Pero sa itsura mo'y alam ko namang hindi ka bingi at mas lalong walang nakabarang luga dyan sa iyong dalawang malalaking mga tenga.
Inayo pa ka! Sino ka ba? Para pagsalitaan ako ng ganyan. Boss, siya si Gaston, ang usap-usapang asintadong mangangaso.
Tagilid tayo, boss. Ang sambit kaagad kay Don Julio ng kanyang isang tauhang namumutla na dahil sa sobrang takot kay Mang Gaston, kinabakasan naman kaagad ng pagkadihado ang nooy hitsura ni Don Julio at napauwi ka ito sa kanilang.
Kayong lahat, tandaan niyo ito. Hindi pa rito nagtatapos ang lahat sa atin. Darating ang araw na makakaharap ko kayong muli at sinisiguro ko sa inyo, sa inyong lahat, sa araw na yon,
ay luluhod kayong lahat sa aking harapan.
Tayo na, mga bata!
Ang malakontrabedang sambit nito, kinitay Kano. Ngunit,
kung ano man ang masamang binabalak mo, butihing Don Julio, ay huwag mo nang ituloy. Dahil ngayon pa lamang ay sinisiguro ko sa iyong ikaw ang luluhod sa harapan nila Kano at sa kanyang mga kaibigan.
Isa ka pa, Monsenyor. Huwag mo akong subukan dahil wala pa sa aking kalingkingan ang magagawa mo. Isa ka lang basurang pakalat-kalat sa daang aking dinadaanan.
Ganoon ba, Don Julio? Kilala mo ako. Hindi ako marunong magbiro. Pag sinabi ko ay paniguradong gagawin ko yon.
Ang sabi pa't pahabol ni Mr. Monsignor sa nooy papaalis ng grupo ng mayamang si Don Julio. Masyadong humanga sila Itay sa nooy kakaibang katapangang ipinamamalas ni Mr. Monsignor. Hindi nila inaakalang ito pala'y kilala ni Don Julio. Ikinansila na ang sabong ng mismong araw na yon sa aming mismong sabungan dahil nagsipagdatingan na ang mga tanod sapagkat isa sa mga mamumustang naroon ang nagsuplong sa hipi ng mga tanod sa nooy napipinto na sanang away sa pagitan ng grupo nila Itay at ng grupo nila Don Julio. Maraming maraming salamat po sa inyo, Mr. Monsignor, sa ginawa niyo pong panananggol sa aming grupo. Ang pasasalamat ni Itay kay Mr. Monsignor.
Walang anuman yon, Kano. Nga pala ang mga sinabi kong yun kanina kay Don Julio, hindi yun paninindak lamang sa kanya, kundi yun ay totoo.
Isa kang mabuting tao o sabongero Kano, ikaw at ang iyong mga kaibigan. Kaya naman ay hindi marapat na kayo'y pagsalitaan ng mga ganoon. Ipokus niyo lang ang inyong sarili para kay Malaginto at huwag kayong papaapekto sa mga sinabi kanina ni Don Julio.
Muli pang nagpasalamat sa kanya si Itay at kasama sina Mr. Monsignor nang sila Itay ay umuwi na sa aming tahanan upang magharap-harap sa inuman. Naging masaya ang kanilang paghaharap-harap sa inuman at halos kinulang ang mga upuang gawa sa kawayan dahil sa dami ng kanilang bilang. At sa inumay naikwentong lahat ni Mr. Monsignor kina Itay ang kung anong uri ng pagkatao itong mayamang si Don Julio. Isa pala itong dating matalik na kaibigan ni Mr. Monsignor. Isang dating kaibigang baon o lubog sa utang. Ngunit likas na maawain at may pusong ginintuan itong si Mr. Monsignor sa kanino mang mga tao, kung kaya't ayon sa kanyang pagkakalahad ay hindi niya napigilan ang kanyang sariling tinulungan niya ito nang bukal sa kanyang kalooban. Binayaran niya ang kanyang mga utang. Mga utang dahil sa kanyang mga bisyong hindi niya makontrol. Subalit ang kapalit ng kanyang tulong na yon ay ang kanyang pagbabagong buhay. Sa sobrang tuwa't saya nitong si Don Julio ay nangako ito sa kanyang iiwan na nga niya lahat ng mga bisyo. Ginawa niya itong kasakasama sa lahat ng kanyang mga lakad na nang maglaoy naging isa na itong katiwala sa lahat ng kanyang mga negosyo. Naging maayos naman ang lahat. Subalit katulad ng isang aso, matapos niyang isuka ang kanyang mga kinain, ay kanya itong binabalikan upang isubo o kainin muli. At katulad rin ng isang baboy, pinaliguan mo na'y bumabalik pa rin sa kanyang maduming lubluban. Ganoon kung ihahalin tulad ito si Don Julio. Binalikan niyang lahat ng kanyang mga bisyo at mas lalo pa itong lumala. Nasangkot ito sa iba't ibang iligal na mga transaksyon hanggang sa ito'y makabuo ng isang grupo kung saan ay siya ang kanilang kinikilalang pinuno. Naging tulisan o mga magnanakaw ang kanilang samahan, illegal mining at kung ano-ano pa. At iyon ang nagpayaman ng husto sa kanya. Lahat ng mga taong nasa paligid niya na kanyang nakakasalamuhang tutol sa kanya ay walang awa niya itong ipinadidispatsa sa kanyang mga armadong tauhan.
Kung magkaganoon po pala, Mr. Monsignor, bukod sa aming grupong kinaiinisan ni Don Julio, ay delikado po pala kayo. Dahil po sa inyong palitan ng mga salita kanina, ay natitiyak kong matindi ang galit niya sa inyo.
Ang sabi kaagad ni Mang Clarito kay Mr. Monsignor. Ngunit,
huwag niyo akong alalahanin mga iho. Kaya kong depensahan ang aking sarili at maging ang aking mga tauhan. Damay na rin kayong lahat.
Nang marinig nila yon kay Mr. Monsignor ay otomatikong naisip nilang lahat na malakas ang kanyang tiwalang hindi siya pababayaan ng kanyang alagang duwende. Ilang sandali pa eh.
Makinig kayo mga iho. Pamilyar ba kayo sa isang kriminal na sumuko sa mga alagad ng batas dahil sa kanyang pinatay sa loob lamang ng isang oras? Ang pitong mga kalalakihang pinatay niya na silang pumatay sa kanyang pamilya.
Mabilis namang pumasok sa isip nila Mang Gaston at Mang Ambrosio sa kung sino ang taong kriminal na tinutukoy ni Mr. Monsignor. Kung kaya't, ang inyo po bang tinutukoy, Mr. Monsignor, ay si Berto na isang bihasa asintado sa paggamit ng baril at mahusay dumipensa sa kanyang sarili sa larangan ng martial arts. Ang taong nagtatago sa dalawang pangalan, si Berto at Berting. Ang nooy nagtatakang tanong ni Mang Gaston kay Mr. Monsignor.
Oo, iho. Siya nga. Siya nga at wala nang iba pa.
Bakit po, Mr. Monsignor? Ano po bang problema kay Berto? Ang nooy tanong naman ni Mang Ambrosio sa kanya.
Nakalabas na siya ng kulungan dahil sa impluwensya ng pera ni Don Julio. At ang dahilan kung bakit niya ginawa yun dahil si Berto ang kakasangkapanin niya upang kayo'y iligpit.
Nagulat silang lahat sa mga binanggit na yun ni Mr. Monsignor. Hindi nila inaasahang ganoon kasama itong si Don Julio. Ganoon pa may.
Pati ba naman si Berto ay idadamay pa niya sa kanyang mga kalokohan. Pero, bakit? Bakit po ang ipinagtataka ko ay kailangan niya pang kasangkapanin si Berto? E gayong meron naman siyang mga armadong tauhan na maaari niyang utusan upang gawin sa amin ang kanyang masamang pinaplano.
Ang bulalas kaagad na pagkakasabi ni Mang Tonyo. Ngunit,
ang mga armadong tauhan niya ay mabagal kong kumilos. Paring Tonyo, mahihina ang mga utak.
Ngunit si Berto, Paring Tonyo, ay kumikilos na parang sa hangin.
At katulad ng sinabi ni Mr. Monsignor kanina, hanggat malaya ang kanyang dalawang mga kamay o wala itong tali,
ay kaya niyang pumatay ng dalawa o tatlo sa loob lamang ng mga ilang minuto,
na kahit pa'y wala itong ginagamit na anumang armas. Ang pulidong pagkakasabi ni Mang Gaston.
Nagsalita naman kaagad itong si Mang Omar at sinabi niyang,
Kung magkaganoon mga pare, kung si Berto ay nasa pag-iingat ngayon ni Don Julio, ay walang magiging problema doon. Alam kong hindi siya pakikinggan ni Berto. Ano kaya kung itakas namin siya ni paring Gregorio sa kamay ni Don Julio?
Mabilis namang pinigilan ni Mr. Monsignor ang binabalak na yun ni Mang Omar dahil sinabi nitong,
Huwag na iho, dahil pagdating sa bagay na yan o kay Berto, ay ako nang bahala sa kanya. Meron akong naisip na plano at saka ayokong mabahiran ng dumi ang pangalan ng bawat isa man sa inyo. Basta't pumukus kayo sa laban ni Malaginto at ng dalusaping lasak ni Don Julio. Dahil sa araw na yon, habang nasa sabungan si Don Julio, ay ilan sa mga tauhan ko ang uutusan kong itakas si Berto sa kanyang mansyon.
Wala nang nagawa pa sina Mang Omar at Mang Gregorio, kundi ang pakinggan at sundin ang nais na gawin at mangyari ni Mr. Monsignor. Tahimik lamang noon si Itay na para bang meron siyang malalim na iniisip hanggang sa natapos na nga ang kanilang inuman. Maayos silang naghiwa-hiwalay at napag-usapan nilang muli silang magkikita-kita sa araw ng Sabado ng hapon upang sila'y mag-inumang muli bago sumapit ang kinaumagahan ng laban ng aming Malaginto. Samantalang sa mansyon ni Don Julio, makikita itong kaharap sa kulong ang kanyang ipinagawa para kay Berto at hawak nito at hinihimas ang kanyang mataas na uring panabong, ang dalusaping lasak. Kasunod nooy ngumisi ito sa nooy nasa kulungang si Berto at sinabi niya sa kanyang,
Berto, Berto, ha ha ha, mukha atang madadagdagan ng mga taong gusto kong ipadedo sa'yo. Dahil sa mayroong nakisawsaw si Mr. Monsignor. Pero Berto, ang gusto kong unahin mo ay ang grupo nila Kano. Lalong-lalo na nga si Tercio de la Reba. Maliwanag pa, Berto? Pagkatapos ng magiging bakbakan nitong aking dalosapi at ng malagintong panabong ni Kano. Pero huwag kang mag-alala, Berto. Dahil dudublihin ko o tritriplihin ko pa ang perang ipambabayad ko sa'yo.
Sa kabila ng mahabang pagkakasabi na yun ni Don Julio sa kanya, nananatiling tahimik itong si Berto. Hindi niya pinapansin ang matandang mayamang kaharap. Samantalang isang bangkang dimotor ang nooy makikitang tumatakbo patungong dalampasigan ng aming baryo. At meron itong lulan na nasa apat na mga kalalakihan. At nang tumigil ang bangkang dimotor na yon, ay bumaba kaagad ang mga sakay noon at naglakad matapos nilang maitali sa isang puno ang tali ng kanilang bangkang nasa may parting unahan. Tinahak ng mga mamang yun ang daan patungo sa sinaunang kalsadang hindi pa naipapasemento.
Isa sa aming kabaryong si Tatang Peryo ang nooy makikitang makakasalubong ng apat na mga mamang yun. At nang mapatapat sa kanila si Mang Peryo'y, nagwika ang isa sa kanila ng mga katagang,
Ama Chong, maaari ho bang magtanong, saan po ba rito ang bahay o tirahan ni Kano? Ang sikat na sabongerong may alagang nakamamangha at usap-usapang hari ng sabungang si Malaginto.
Mabilis namang itinuro ni Mang Peryo ang daan patungo sa aming tahanan. Kasunod nooy, matapos ng mga itong magpasalamat sa kanya, tinahak ng mga ito ang daan patungo sa aming tahanan. Dumaan ang mga ito sa pilapil ng may malawak na palayan at kanilang nakikita sa pinakang dulo ng pilapil ang aming nag-iisang tahanan o bahay at nakapwesto sa paanan ng bundok. At katulad ng mga inasahay, pagka merong mga bagong taong naaamoy at nakikita itong aming kaisa-isahang alagang asong nagngangalang si Tagpi, ay ito'y kaagad-agad na kumakahol ng agresibo't parang wala ng bukas. Naalerto kaming lahat sa mga pagkahol na yun ng aming alagang aso. Kung kaya't naibaling kaagad namin ang aming paningin sa aming pintuang nakasaradong bakod, kung saan ay sumakto namang si Itay ng mga pagkakataong yun ay nagpapaligo sa aming mga panabong, maliban lang kay Malaginto. Pinagbuksan kaagad ni Itay ng aming pintuang bakod ang aming apat na mga bisita at kasama sila ni Itay patungo sa aming balkonahe. At nang sila'y nasa aming balkonahe na ano po bang maipaglilingkod ko sa inyo? Ano po bang sadya niyo sa aming tahanan? Sumagot naman kaagad sa tanong na yun ni Itay ang isa sa kanila at sinabi nitong,
Ako si Douglas at ang tatlong ito ay ang aking mga kapatid. Kano, kaya kami nagpasyang pumarito sa lugar na ito upang makipagkita sa iyo dahil sa utos sa amin ng aming nakakatandang kapatid na si Manoy Igme.
Manoy Igme? Ibig bang sabihin nito ay kayo'y taga Sorsogon?
Oo, Kano. Si Manoy Igme o kami ay nagpasyang pumarito sa inyong bayan dahil sa ang totoo'y maugong na maugong ang pangalan mo at ang iyong malagintong panabong sa lahat ng mga sabongero at mamumusta sa aming lugar. At gusto ni Manoy Igme na ibangga sa iyong malaginto kung kailan bakante ang iyong malaginto sa kanyang bangkas na panabong.
Pakisabi kay Manoy Igme niyong ngayong darating na linggo ay meron ng makakabanggang panabong ang aming malaginto. Kung kaya't ay sa susunod na linggo ay maaari naming pagharapin si Malaginto at ang kanyang bangkas na panabong.
Maraming maraming salamat, Kano. Papaano? Hindi na kami magtatagal. Nga pala,
Dito mismo sa inyong sabungan ay gusto ni Manoy Igme na pagharapin niyo ang inyong mga panabong. Sumang-ayon sa kanyang mga sinabing iyon si Itay Kano at kasunod nooy, tumayo na't naglakad na ang mga ito papalabas ng aming bakuran. Nakita ko si Itay na walang kurap niyang tinitingnan ang mga nooy papalayo na sa aming tahanang apat na mga kalalakihang iyon. At sinabi niya sa kanyang sariling, bakit ganto? Bakit parang napapansin kong walang palya ang pagsulputan ng mga katulad kong mga sabongero sa aming tahanan upang ibangga kay Malaginto ang kanilang mga panabong at ni hindi napapahingahan ng laban si Malaginto. Ilan pa ba? Ilan pa bang mga sabongerong sasadyain pa nila ang aming tahanan para lang ibangga kay Malaginto ang kanilang mga panabong? At ilan pa bang mga panabong ang bibihagin lang ng aming immortal na panabong?